Pwede rin gali iya masampukan?
Okay, good morning mga ka-backyard. Ngayon po ay uh, tatry natin na uh, pakawalan yung ating mga sisiw kasi dun sa loob ng kulungan sila po ay uh, nagsisikipan na. Try natin silang pakawalan dito sa ating backyard lang na hindi sila makakalabas kung ano yung mga reaksyon nila at gagawin kasi kailangan na talaga nilang magano, magala-gala dito.
Ewan sa yung, yung maraming nagdala. Dati kubo rin kami ano. Tapos, ano, ano po. May ano ako. Sabi ko, pwede sa ano, sabi ko, sabi ng lalaki. Ano po? Sabi ng
Ito pala mga kabakyard yung uh, uh, black silky natin, no? Ito yung mga pair, pero ito po ay may halo siyang brown. So ito po ay two months old na black silky. Yan, ito naman yung kanyang uh, female silky.
Sabi namin, huwag kayong dadaan sa gitna. Pwede, umikot kayo. Baka may sumunod sa inyo. Sabi nung, nung lalaki, dito ako dadaan. Sana may sumunod.
Ito naman po yung uh,
Nung lumabas ako, bumaba ako sa taas,
brown, mix siya ng brown at saka red. Kumbaga sila ay off color na silky.
face to face na nakita ko, hindi ko mapaniwala. Isang tao na nasunog, na bilog na bilog na kulay pula.
So two months old din ito. At isa lang yung babae dito na tatlong lalaki.
Yung tao, sabi ko lang dun sa lalaki, magdasal ka.
Ayan yung mga uh, kanilang mga kulay. Ayan. Uh, maganda po yung uh, pagkakulay niya, no? Uh, bali, tatlong kulay. Meron siyang brown, red, tapos meron siyang parang uh, gray. Ayan.
Kasama ang lima pa niyang mga kaibigan. Sa taas na rin daw sila ng bundok nag-set up ng kani-kanilang mga
Ito naman po yung uh, kasama nilang uh, off-color din na silky chicken. Yung babae po, isang piraso lang, tatlong lalaki. Ito naman po yung frizzle natin. Ayan. Frizzle. Ito po yung naunang frizzle. Siya po ay uh, male. Ayan. Male frizzle chicken.
Nagtataka rin ako, ba't
Maganda po yung mga combination ng mga breed natin ngayon, no?
Pasado alas tres daw ng madaling araw noon, tahimik lang ang kanilang paligid nung meron silang narinig na malalakas na yabag ng paa.
Ayan. Yung kanyang ito, pag ganon din.
Parang pinapalibutan yung tent namin. Kinikilabutan na ako. Yung dalawang kasama, natatakot na raw sila. Gusto ko lumabas, kaya lang, nagdadalawang isip ako. Sabi na yung loob ko.
Nai-record pa nga raw ng kamera ang bagay na mas nagpatindig ng kanilang mga balahibo.
So, so, wait lang.
Titigan kong mabuti ang video. Sa gitna ng madilim na paligid, may parang nagbabagal na malakas na nakamasid sa
Ito naman yung mga naked head natin. Naked head chicken natin. Ito naman ay combination or upgraded uh, native and silky chicken. So hindi po sila crossbreed. Uh, sila po ay upgraded silky or native chicken. Kaya po sila mga backyard. Madami pa po tayong pakawalan dyan.
Yung mga white silky. Ayun mga kabakyard, no? Uh, first time kasi nila naka, uh, baba sa lupa, kaya parang uh, naninibago sila at naiilap. Yung bala kasi natin, sila talaga ay uh, pakawalan na natin dito sa uh, baba para sa ganon uh, makapag ano sila, makapag uh, tekay na po sila. Ayan, ayan. <laughs> Naninibago. Kaya nandito sila sa isang sulok lang mga kabakyard, no? Ayan. Ganito <laughs> sila kadami. May isa pa doon pumasok, o bahala ka dyan. Ito yung mga white silky natin.
Okay mga ka-backyard, ganyan sila ka uh, dami, no. Lapitan nga natin to. Yan sila mga ka-backyard. Ganon sila kadami. Yan. Nagkukumpul-kumpulan po yung ating mga uh, <laughs> manok dyan, no? Yan. Eh, first time kasi nila nakalabas, kaya parang naiilang sila dito sa sa ating area. Marami pa po tayong papakawalan, pero sila lang muna. Ayan mga kabakyard. Uh, nailap talaga yan, nailap. Naiilap sila. Yan. Diesel chicken. Ito yung mga first batch ko. Yan na.
Whew. Ito pa sunod yung papakawalan natin mga kabakyard, no? At ito kasi ay medyo <clears throat> uh, malitlit pa pag ihalo natin dito. Ito kasi nasa two months old na to. Ito, uh, one month old pa lang ito. Nilagyan ko nga pala dito ng ganito para yung dito na part na dumi ay hindi nila makakaykay pag sila ay nasa baba. Ayan po sila mga kabakyard, no? Uh, total all po sila niyan is nasa forty pieces. Ito mga kabakyard ay white na lahat dyan. Isa lang yung brown doon na female. Ayun. Yan. White na lahat na silky dyan. Yan yung isa. At ito sana, papakawalan ko rin to. Yan. Ito yung frizzle chicken. Ito naman yung siniparate ko, no? Doon sa mga one month old ko, sa mga puro-purong puti. Yan. Ito yung male na frizzle. At ito yung isa naman, dalawang frizzle po dito. Ito po yung isa, yung female. Ayan. Ito po ay combination ng uh, silky chicken at saka ng ating uh, silky at saka frizzle. Ayan. Tapos may dalawang black dito ulit na silky, babae at lalaki din. Ito yung lalaking uh, black silky. Ayan. Pero yung kulay niya is uh, mix siya ng uh, gray at saka black. Baka hindi to pure black na kulay, no? Pero yung female na silky, ito, uh, more on black siya. Ayan. Black na black siya talaga. Ayan. At ito yung sinasabi ko na brown. Brown silky. Doon sa, sa tatlong lalaki, siya lang isa yung uh, babae. Ayan.
Nagasampo!
Mm. Mga, ito yung pararamihin natin na kulay ng mga silky ngayon maliban dun sa mga puti. Hmm, ito na. Nagkukumpul-kumpulan sila. Ayun. Yan yung, ito pag mga ganito, kailangan natin uh, kunin to. Yung matapang.
Yan yung maingay. Oh. Lalaki yan, walang babae. So ito, uh, kukunin natin siya kasi siya ay matapang daw.
Matapang. Matapang.
Kaya kukunin natin to. No?
Pa?
Yan o, nagpipiking feeder sila.
Ah.
Yung gusto natin makita yung mag na sila dito pa sa uh, buhangin para matanggal yung mga uh, kuto sa kanila. At uh, susunod na araw po, magpupurga naman po tayo dito. Uh, ito po yung two months old natin. Pangalawang purga na po tayo. Uh, pagdating po ng one month, magpupurga tayo. After dyan ay another two months, magpupurga ulit tayo. Yan. Maganda po tingnan kasi nasa kulungan sila at puting-puti, no? Kasi yung nangyari pag sa loob na sila parati ng kulungan, ayan, nagpipiking feeder sila.
<laughs> Matapang ko yun.
Ito yung male, ayan, na silky.
Ano siya? <laughs> Pa, pa, papa, basi wala pwede ya.
Ang ganda ng mukha po, no? Yung,
Sa ko lang.
yung pagka-brown ng kanyang uh, balahibo.
Matapang siya.
Ayan yung kanyang balahibo mga kabakyard. Oh. So maganda. Maganda yung mga breed na to. Ayan.
Lumipad lang ako.
Yan yung black. Yan.
Kaging pabuya ko rin niya ha.
Ito yung mix ng Frizzle at saka silky. Yan. Frizzle at saka silky yan. Kaya mababa. <laughs> Uh, matuwa, naka, ano po, masaya pong tingnan pag ganito sila karami. Ayan yung taga-alaga nila. Oh. Ayan. Walang damit. <laughs>
Mm.
Ganyan. At uh, tsaka yan pa. Marami pa po akong papakawalan. Ito. Pwede din ito papakawalan. Ito nga pala mga kabakyard ay sineparate ko yung mga free sale dun sa mga ano.
Kaya matapang pa
Mm, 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 mm.
Aw! Ah, pa, ginto si Quetzal eh.
Kasi masikip.
Quetzal
Masikip sila dun mga kabakyard.
Matapang siya. Papa, pwede rin gali iya pa sampukon?
Nangiligto ka na.
Pa? Papa? Papa, pwede rin niya pasampukon?